Ito yan sa likod ng barracks mga idol, oh. Para lang tayo nasa Masbate ah. Oh. Daming kasagingan yan. Ah. Sunod to eh, pupunta tayo o bakasyon tayo Masbate. Kasi oh, ba, bulas no. Yan, yan, yan. Kaya yung masuri-suri tayo dito sa bulas. Ayan, oh. May kurente dito. Kasagingan ba? Ayan, may kurente yan. Oh. Yan oh, tugwayan yung baka dyan. Diyan banda yung Calax. Diyan, Calax. Tapos doon, Calax Tibig. Tapos papunta ron, Hukay, Toledo. Ayun. Walang mayabas na. Sorry tayo. Bukas daw Pasig. Ay dalawang araw naman ang pasok natin. Wala na, hindi na tayo nakabayad sa ating utang. Nakautang na naman. Hintayin natin ito mahinog to. Mayabas yan. Ayan, ayan oh, Calax yun oh. Kaong yun dun. Barangay Kaong doon. Oh. Ayun oh, Calax yun oh. May dumadaan sa sakyan doon. Basta. Okay, sige. Good morning. Ay, mayong hapon.